Peanut. Matalino kasi ito si Peanut. Alam niya kung paano ano, protektahan ang kanyang sarili. Peanut. Ayan na. Peanut. Ayan na, ayan na, lumalapit na. Sabi nito, mas malapit to. Pwede ko tong kunin. Tsaka to, pwede ko tong kunin. Pero yung malapit sa'yo, di ko kukunin yan. Kukunin yan. Mautak ako eh. Mautak ako. Uh-huh. Ubusin mo lahat ng binibigay mo. Hindi ko kakainin yan. Yung malapit sa'yo. Gusto ko malayo sa'yo. <laughs> Oh, yan na. Guys, tingnan nyo kung gaano katalino. Gagi, namatay na ilaw. Tingnan nyo guys, oh, ito yung mga pagkain na malapit sa akin. Hmm. Ayan yung mga pagkain na malapit sa akin. Siyempre, di niya kakainin yan. Gusto niya yung may, may ano, may isang metro. Ay isang dipa na layo. <laughs> Guys, hindi mo basta ba sabi ko sa inyo guys, hindi niyo basta-basta madadakma-dakma to. Kung gusto niyo kahit tatlo pa tayong manghuli dito, hindi, malabo. Pero kung nabangkulong siya, yung kagaya ng video ko nakaraan, tas tatlo tayo, siguro mag, magkasugat-sugat na tayo bago ito mahuli. Pero yung ano, yung, yung parang akala nyo kasi mahawakan siya sa paa, mas mabilis ka, hindi. Tingnan nyo kung paano mag-observe yan si Peanut. Napakatalino niya, no? Yung side eye, side eye niya, no? <laughs> Paano mahuhuli mo ako, boy? <laughs> Tumanda na ako sa ganto, sa gantong buhay. Wala pang nakahawak sa akin. Ikaw pa lang, nung nakaraan. Pero di na mauulit yun. <laughs> Yan si Peanut. Ano, may narinig sila dun. Punta. Pupuntahan nila. Hmm, tama, talas, talas ng pakiramdam niya na eh. Si Snowy nagpapahinga. Snowy! Snow! Snow! May naghahanap sa'yo. Oh. Kumusta daw buhay-buhay mo?
Peanut oh. Pakain ko na to kay Snow yung maliliit. Snow. Bye-bye. Uwi na ako. Ayaw ng pawak ng tropa mo eh. Hmm? Uwi na ba ako? Tatakasan ko na kayo. Hmm, tagihati na lang kayo ni Pinatsu dito ah. Peanut. Hmm, Snow. Si Snow ang pinakahuling nakilala, pero si Snow ang isa sa na, pinaka naging tropa natin at tropa talaga. Tignan mo. Sa rin ko takot sa camera eh. <laughs> Tara dito. Tara, pakita mo sa kanila kung gaano tayo close para mainggit si Peanut. Tara dito. Wala kasi siyang list, di ko mahawakan guys. <laughs> Tingin pa sa punutan. Oh, nakipagarutan na. <laughs> Di ba? Tropa ko yan eh. Sabi ko sa inyo eh. Ito, wala to. Matagal pa to, mga sampung taon. Pero guys, makakaisip tayo ng idea niyan. Tropa ko nga to. Ayun o. Tropa. Teka dito, selfie. Uy. Picture lang eh. Dating eat and run eh, no? Ngayon, it, puro eat na lang. <laughs> Ay nang ano. Si Panda ay nasa kanila na yon. Or magkakasama sila ng Potpot. Sampung taon pa to. Hmm. Ay naman akong iwan.